Sa isang tahimik sa baryo ng Salvacion, may isang matandang lalaki na ang pangalan ay Lolo Kadyong. Siya ay masiyahin at may kamangha-manghang pananalita.
Hay, ang sarap naman ng ihip ng hangin. Sariwang-sariwa.
Habang pinapanood niya ang mga batang masayang naglalaro, laging siyang nakangiti. Kahit mag-isa na lang siya sa buhay. Noong kabataan niya, si Lolo Kadyong ay isang magsasaka. Hindi siya mayaman pero sobrang masipag.
Yahoo! Excited na ako magtanim ng palay, Lord! Ah! Ah. Biro maghapon na kayo ko, di naman makaupo, di naman makatayo.
Ang sikap, parang binhi kapag itinanim mo ngayon, may bunga sa tamang panahon.
Ngunit dumating ang isang araw na hindi niya inaasahan. Sinubok siya ng panahon, nasunog ang kanyang mga pananim. Sinabayan pa ito ng isang linggong tag-ulan. Kaya ang kanyang mga tanim na palay ay tinangay ng malakas na baha. Maraming beses siyang nabigo. Nasunog ang palay, binaha ang mga pananim, at minsan, ninakaw pa ang mga ani niya. Pero lagi niya sinasabi na hindi siya susumuko. Isang araw, may batang lumapit sa kanya, nagrereklamo dahil pagod na raw sa pag-aaral.
Alam mo, Apo, kung huminto ako noon sa pagsasaka, wala akong makakain ngayon.